So wala na kayo ngayong relasyon.
Wala na, sir.
Sir Alejandro, yan, narinig mo. Inamin naman ni ma'am na binili siya ng ticket at marami siyang reklamo laban sa iyo.
Inaamin ko, sir. Hindi ko yung tinatago.
Anong reklamong sinasabi mo? Ta, wala akong namang ginawa sa'yo.
Ikaw na una. Ikaw na una nagbabae sa ating dalawa.
Wala akong ginawa sa'yo. Wala.
So ito nga mga kabayan, isang O F W na Pilipina na galing dito mismo sa Saudi Arabia, umuwi na ng Pilipinas. Pero hindi ito umuwi sa kanyang pamilya o sa kanyang asawa. Mister niya nagreklamo sa Tulfo in Action dahil sa ibang lalaki raw siya umuwi. Mga kababayan, watch po natin ang reklamo ni kabayan sa kanyang misis sa Tulfo in Action.
Alejandro, sabi mo umuwi ang iyong misis July twenty, ano?
Opo, sa Saudi po.
Ano ba yon? Schedule na na uuwi talaga siya, finish contract?
Siguro po, ta, nung July pa umalis yun eh.
Okay.
July.
Bago pa siya umuwi, tinawagan ka ba niya na uuwi na siya?
Oh, sabi niya sa akin, nung eighteen, baka hindi ako makakatawag ng dalawang araw, sabi niya. Parang may pumutok, sabi niya na wire, sabi niya, doon, doon daw.
Pumutok na?
Wire doon sa bahay nila, yung tinitira niya sa Saudi.
Okay. So, nung July eighteen, pumoporma na siya o naghahanda na siya para umuwi nun.
Siguro, siguro po.
Ang binigay niyang dahilan sa iyo, hindi siya makakatawag hanggang sa pagdating niya.
Oo. Oo.
Hindi ka ba niya binigyan ng detalye kung anong airport siya darating, kung anong oras, kung anong airline, anong flight?
Hindi po. Hindi.
Wala.
Wala po.
Para masundo mo, hindi naman siya nagpapasundo.
Hindi po.
Hindi ka naman nagtaka bakit ganon.
Hindi naman po. Pero nung kina Lunes twenty-one yun, pinaring ko yung cellphone niya. Tapos nalaman ko na, bakit nagring yung cellphone mo ngayon, kako? Nasa ibang bansa ka nga, bansa ka, tapos iba na yung ring mo ng cellphone mo, kako. Sabi niya sa akin, nagtatrabaho ako, sabi niya. Ang alam ko na dito ka na sa Pilipinas, kako.
Anong araw ito? Sabi mo, dumating siya July twenty. Anong araw na pinaring mo yung telepono niya?
twenty-one po. Kasi,
So ano sabi pa rin niya? Nasa Saudi pa rin siya?
opo. Pero nung pinaring ko siya, iba yung ring ng telepono niya eh.
Hmm.
Dati yung ring sa, tel- sa Saudi, iba yung tunog niya.
So madalit sabi, noong twenty-one, sinasabi pa rin niya hindi siya nakauwi.
Opo.
So doon pa lang parang nagsisinungaling na siya, di ba?
Oo, nangina. Opo, opo, opo.
Paano mo nalaman na nakauwi na pala siya?
Tumawag doon sa ano, kapitbahay namin, yung barkada niya.
Hmm.
Hindi niya alam na binibidyoan siya.
Hindi niya alam na binibidyohan siya.
Opo. Nag-video call sila, tapos binidyo ng isang kasama ni doon na nandun siya nakahiga na, kasama yung lalaki.
Sino yun? Kilala mo kung sino?
Yan yung kinakasama niya ngayon po.
Kanino mo nakuha yung litrato niya?
Sa kaibigan niya po.
Kaibigan niya, pinadala sa'yo. Nagmamalasakit yung kaibigan niya.
Oo, opo, opo, opo.
Nung nakita mo yung litrato na, anong ginawa mo?
Umiyak lang kami tapos nakita lang mga anak ko. Umiyak din.
Mm. Nakita ng mga anak mo.
Opo.
Nakausap mo pa siya uli nung pagkatapos mo makita yung litrato na yun at na
Hindi na po, hindi na sumasagot eh.
hindi na sumasagot hanggang sa pagpunta mo rito ngayon.
Opo.
Si Ma'am Mary Grace po ay patungo ngayong Pangasinan pero sumagot pa rin po siya sa tawag natin. Magandang hapon po, Ma'am Mary Grace.
Hello po, ma'am. Nung dumating ako ng sa, dito sa ano, sa Pinas, oo, inaamin ko, hindi ko sinabi yung saktong date ng pag-uwi ko kasi biglaan po yung pag-uwi ko. Kasi po, kahit ako, hindi ko po akalaing makakauwi ako ng ganong date. Kasi po, wala po talaga akong pambili ng ticket.
Anong araw ka dumating, Mary Grace?
Dumating po ako dito sa Pinas sa July twenty ng gabi.
Sino sumundo sa'yo?
Yes po.
Ang sabi rito ni Alejandro, hindi raw nila alam kung anong oras ka darating, anong araw. Sino sumundo sa'yo?
Wala talaga, sir. Sir, wala talaga silang kaalam-alam sa akin kasi if ever na tumawag sila kung malapit na lang sahod ko, tatanungin nila kung nagsahod na ba ako. Hindi man nila ako tinanong kung kumusta ba ako, kung kumakain ako, wala. Basta pag tumatawag yung mga yan, sahod ko lang kailangan nila. Wala silang pakialam sa akin kung ano dinadanas doon.
Ah.
Ngayon, yung taong tinutukoy niya, yan, yan ang tumulong sa akin para makauwi.
Okay.
Siyang bumili ng ticket ko pa uwi. At yan sinasabi niya, hindi ko yan kinakasama.
Ayan.
Nakipagkita lang ako doon sa mismo sa kanya nung araw na yun. Siya ang sumundo sa akin. Hindi ko yan, hindi ko yan tinatago sa kanya. Pero nung nalaman niya na tumawag siya sa akin, sa number ko, sinabi niya, nauwi siya, nauwi ka na. Pinatay ko nung araw na yon. Pero nung araw na yon, kinausap ko pa yan. Huwag niyang sasabihin na hindi ko siya tinawagan, ni ever ko siyang tinawagan nung mauwi na ako dito.
O, sige.
Sinabi ko sa kanya, uuwi ako ng Pangasinan, mag-uusap tayo. Kung gusto mong mag-ayos tayo, punta tayo ng barangay, doon tayo mag-ayos.
Saan ka nagtuloy nung uh, pagdating mo? Sumama ka ba doon?
Sir,
Anong pangalan nung lalaki sa litrato yung nakahubad?
si Richard, sir, sumama ako doon, sir, sir. Sumama ako sa kanya, sir. Siyang sumundo sa akin. Siya rin bumili ng ticket ko pa uwi. Binigyan niya akong pera pa uwi.
Anong konsiderasyon nung pagbili niya ng ticket sa iyo? Meron ba kayong relasyon?
Nakilala ko lang kasi siya, sir, sa ano, social media. Nung time na yon,
Tapos nagkaroon na kayo ng parang, uh, ayan.
nag-stay po ako sa kanila ng dalawang araw. Yes po, sir.
So hindi mo naman tinatanggi na may relasyon kayo.
Hindi ko naman tinatago yan, sir. Nag-stay talaga ako sa kanya dalawang araw, sir. Pero hindi ko siya kinakasama kasi ayaw ko na pong ano, yung bang sakit ng ulo, sir. Eh, yung asawa kong yun, sakit sa ulo ko. Eh, maghanap pa ako sakit ulo.
Teka, may anak ba kayo, Alejandro?
Meron po, tatlo po.
Prior, tatlo po anak namin, sir. Malalaki na. Priority ko ngayon, sa ngayon, anak ko lang. Pero yung sa kanya, wala na akong pakialam. Wala na akong, hindi na rin kami babalik sa dati niyan. Kung sa anak ko, sir, anak ko. Lahat ng sahod ko, almost two years. Ni piso, wala akong tinira. Lahat pinadala ko sa kanila.
Kamusta naman ang kalagayan mo doon sa kay Richard ngayon?
Wala na ako doon, sir. Umalis ako.
Wala na.
Oo, sir.
Matapos kang bilihan ng ticket, eh, ano, kauli-hulihan lang ninyo yung nakunan kayong litrato na nakahubad pa siya.
Yes, sir. Yes, sir. Yan lang.
Oh, yun lang.
Yun lang ang kabayaran ng pagbili niya ng ticket sa'yo.
Yes, sir.
So wala na kayo ngayong relasyon.
Wala na, sir.
Sir Alejandro, yan, narinig mo. Inamin naman ni ma'am na binili ka siya ng ticket at marami siyang reklamo laban sa iyo.
Inaamin ko, sir. Hindi ko yung tinatago.
Anong reklamong sinasabi mo? Ta, wala akong namang ginawa sa'yo.
Ikaw na una. Ikaw na una ng babae sa ating dalawa.
Wala akong ginawa sa'yo. Wala akong ginawa sa'yo.
Huwag kang ganyan. Iisa pa lang anak natin, lola ko. Lola ko, Nanay Luweng.
Wala akong ginawa sa'yo. Halos magdara pa ako doon sa pag-aaral sa mga anak natin.
Ay, nako. Ay, nako. Ay, nako. Kaya ako nagagawa ng mali. Nakagawa ko ng mali sa barangay natin nang dahil sa'yo kasi batugan ka. Palainom ka.
Noon, noon ginawa ko ang lahat.
Trabaho. Ako lang inaasahan ko.
Wala kang trabaho.
Di ba sabi mo noon?
Hanggang pinag-aral, pinag-aral ko yung mga anak natin. Mga utang mo, mga asa, mga, mga card.
Eh, wag ako. Ay, nako. Wag ako.
Akong nagbayad.
Wag ako. Wala kang, wala kang ano kahit doon sa bahay natin, wala kang pera doon.
Kahit, kahit paimbestiga mo doon sa Balogo.
Eh, nako.
Imbestiga mo Balogo, marami kang utang. Akong nagbayad.
Hmm.
Ma'am Mary Grace, actually po kaya nagpunta rin dito sa aming tanggapan itong si Sir Alejandro ay nais po niyang makipag-ayos sa'yo para po yung mga bata is lalaking mayroon pong mother at mayroon pong father, buo ang pamilya.
Ma'am.
Oh, ma.
Ma'am, sir.
Please lang, ma. Balik ka na sa amin para mabuo yung pamilya natin.
Pakinggan niyo po ako. Hindi po ako lalayo sa mga anak ko. Mananatili po ako sa bahay ng mama at papa ko, mga kapatid ko. Yung obligasyon ko sa mga anak ko, alam ko. Kasi nagpaaral ako, pina, pinakalis ko sa, pinakalis ko mga anak ko. Dalawa college ko, seaman at saka accounting.
Dalawang taon lang yun. Dalawang taon lang. Nagparal ka lang ng dalawang taon. Susumbat mo pa yan?
Kaya nga, di ba gusto mo, di ba gusto mo, gusto, di ba, di ba gusto mo ayusin ko?
Susumbat mo pa yan?
Hindi ko tatalikuran yung mga anak ko. Anak ko yon.
Paano mo hindi tatalikuran? Tinalikuran mo na nga sila. Tumatawag sila, ayaw mo silang sagutin.
Ay, nakakausap ko sila. Ikaw lang hindi.
Hindi mo sila kinakausap.
Ay, nako, nakausap ko si Mukong kahapon.
Binababaan mo sila ng telepono.
Oh, huwag kang gumawa ng istorya. Kausap ko anak mo kahapon.
Babalik ta rin mong istorya.
Nandun kay nanay.
Sinungaling ka talaga eh.
Ikaw sinungaling, kahit tawagin mo si nanay.
Hmm.
Nandun si Mukong kahapon. Kausap ko.
Kahit kausap mo si nanay, alam niyang ka kaano mo.
Nalaga niya yung kambing, di makatayo. Ay, wag ako. Wag ako.
Ikaw, narinig namin, nananawagan ka na gusto mo magbalik siya.
Opo.
Handa ka bang kalimutan lahat ng mga yung sinasabi mo na pagkakamali niya?
Opo. Gusto ko, gusto ko pong magbalik yung asawa ko para mabuo yung pamilya ko.
Yung pamilya.
Kakalimutan ko lahat.
So ang layunin mo ngayon, handa mong kalimutan lahat kung ano man ang naging diferensyahan ninyong dalawa, basta mabuo lang ang pamilya.
Opo. Opo. Opo.
So yan ang posisyon mo ngayon. Mary Grace, ah, nandito ngayon yung anak mo, si Mark.
Opo.
Ma, di na ba kayo uuwi dito?
Okay.
Ma, di na ba kayo uuwi?
Eh nako, ang kulit nyo. Eh sinabi ng pauwi na ako dyan, di ba?
Pauwi?
Oo, pauwi na ako. Magtanong ka doon kay nanay. Tanongin mo si nanay.
Sabi ni nanay, hindi ka daw uuwi.
Eh, pauwi ako.
Kailan ka uwi, uh, Grace, para maliwanagan naman si Mark?
Uwi ako nga, eh, sir. Uwi ako ngayon. Nasa biyahe na ako ngayon eh.
Okay, handa ka naman kausapin si uh, Alejandro. Base doon sa pakiusap ni Alejandro rito sa amin sa programa na kung pwede magbalik ka na raw sa kanila para sa pamilya ninyo. Yun ang pakiusap niya ngayon.
Hindi ko po maipapangako sa asawa ko, sir, na babalik kami sa dati. Pero sa mga uh, obligasyon ko sa anak ko, gagawin ko po lahat para sa mga anak ko.
Sige, ganito na lang ano. Siguro hingi tayo ng tulong sa barangay ano para sila ang mamagitan. Kasi mahirap naman, mahirap naman, Grace.
Yes, sir. Doon na lang. Doon na lang sa barangay, sir. Mag-usap kami doon sa barangay. Sinabi ko na yan sa kanya.
Yun na nga. Gan Ganun na lang ano.
Mag-usap kami sa barangay eh.
Kasi alam mo, mahirap naman kung walang mamamagitan sa inyo.
Yes, sir.
Humingi muna tayo ng tulong kay Chairman Urbano de Los Angeles ano, para naman siya mamagitan. Kaya sabi mo, pauwi ka na. Siguro mga bukas, pwede na kayo mag-usap. Tatanungin lang natin kung available si Chairman.
Yes, sir. Bukas. Bukas na, sir. Doon kami mag-usap sa barangay.
Okay. Chairman Urbano de Los Angeles, Barangay Balogo, ah. Binmaley, Pangasinan. Siguro naman nasusubaybayan mo na yung pag-uusap namin dito. Ang gusto sana namin muna mangyari is uh, pagharapin sa inyo si Alejandro at yung mga anak niya, kasama na si Mary Grace Peronce.
Yes po, yes po sir. Yes po sir.
Opo, kailan po kaya kayo available, Chairman?
Ah, bukas po, bu- bukas na bukas po sir, pwede po kami sir.
Opo, kasi pauwi na po si uh, Mary Grace dyan sa inyo. Iaayos na po namin ngayon. Kakausapin na po namin siya para magharap po kayo sa barangay bukas. Ano po magandang uh, oras po? Hapon na po.
Ah, kung ano pong available po nila sir, pwede naman po ako ng umaga.
Okay, salamat sa availability niyo, Chairman. Ayan, Rio, ayusin natin na kung pagharap sila, no?
Yes po. Sasam-
Uh, tulungan na natin makabalik si uh, Sir Alejandro sa Binmaley.
Mm-mm.
Ngayon-ngayon din, Sir, bumalik ka na ron. Antayin mo na si Mary Grace, ano?
Mm-mm. At sasamahan din po kayo ng aming reporter para po masubaybayan kung ano itong mapag-uusapan ninyo dito sa barangay.
Paano kung kwan sir ay mag, ang usapan sa barangay, sabi ng asawa ko, magkikipaghiwalay na ay.
Eh, yun nga ang pag-uusapan ninyo. Either maareglo kayo or magdesisyon na siya na ayaw na talaga magkahiwalay. Meron pang remedyo dyan, legal na remedyo. Di ba? Mm. Kaya lang, kailangan maayos ang pag-uusap ninyo. Mm. Kung maghihiwalay kayo, it's either unang-una, separation in fact, yung tinatawag natin. Wala munang annulment. Basta separation lang, hindi kayo magsasama muna. Pero ang mga maraming legal complication eh. Kasi si Ma'am umamin na na nakikiapid.
Opo, opo.
O, depende sa iyo kung gusto mo mag-file ng kaso, pwede ka mag-file ng kaso.
Opo, opo.
Mga ganon. Pero da- idaan muna natin kay chairman, ano po, para maganda usapan.
Opo.
Merong namamagitan sa inyo.
Opo.
Mark, bukas, sumama ka, tatlo kayo, no? Sumama ka sa father ninyo, punta kayo kay chairman bukas. Doon makakaharap nyo ang iyong nanay at mag-usap-usap kayo ron. Gusto ko sana buo kayo para maayos natin ito.
Ano, Mary Grace, ganun din sana, no?
Mm.
Bukas, tumupad ka sa usapan, haharapin kayo ni Chairman Urbano de Los Angeles para po pag-usapan po ninyo.
Yes, sir.
Ano po?
Yes, sir. Yes, sir.
Mm.
Okay.
Ayun.
Rio?
Opo, pero paalala lang din po, Ma'am Mary Grace, na hindi dapat, hindi ganun kadali tumalikod sa isang commitment. Lalo na po nakasal kayo ni Sir Alejandro. Pero gaya nga po ng sabi ni Attorney Dan, opo, sasamahan po namin kayo dito sa tanggapan po ni Chairman de Los Angeles sa Barangay Balogo.
Alam ko po yan, sir.
Ayan, sir, sasamahan po kayo ng aming reporter. Schedule po natin yan. Kung bukas na po agad, papasamahan po namin kayo para mapag-usapan na itong problema ninyo ni Ma'am Mary Grace. Maraming maraming salamat po sa tiwalang binigay niyo kay Idol Raffy.
Ngayon-ngayon din, tulungan ka na namin na makauwi, ano? Sa Binmaley para makaharap kayo bukas kay Chairman.
Opo.
Okay, ayan.
Sige, maraming salamat din.
Maraming
Ang masabi ko lang, kabayan, ay nako, bakit nga ba nangyayari ito? Lalong-lalo na sa mga O F W galing dito sa Saudi Arabia. Inuna mo pa ang kabit mo kaysa sa asawa mo at pamilya mo at sa mga anak mo. Diring-diri ka na sa iyong mister o asawa dahil nga ba may lalaki ka na, kabayan, at meron kang ginagawang kalokohan. At ngayon, ikaw pa, kabayan, ang piling na nabibiktima ng iyong asawa. Sana maging aral ito sa ating mga kababayang O F W na nag-abroad sa iba't ibang bansa. Kung napanood niyo itong video na ito, mag-isip-isip po tayo ng maigi bago natin iwan ang ating pamilya sa Pilipinas.